Good evening, mga kaibigan. Kararating ko lang. Minsan may dumating na parcel sa akin. <laughs> Galing sa trabaho. Ito, mga kaibigan, dumating parcel. Bubuksan na natin to. Ang oras ngayon, mag alas 10 na ng gabi. Oh, ito yung dugi-dugi namin. Oh. Ito na, mga kaibigan, bubuksan ko na. Bubuksan ko na to. Ito na, mga kaibigan, bubuksan ko na. Pina-order ko sana ko sa online.
Bahala ka sa buhay mo.
Shower to, mga kaibigan, shower. Shower to shower. Oh, bubuksan ko na. Ano ba? Saan ba galing to? Bulihan. Plaridel, Bulacan pa, mga kaibigan. Oh, bubuksan ko na, mga kaibigan. Nako, parang ano ata ah. Ba't ganon? Parang cellphone.
Oh no!
Ito, lagayan pa. Ano ba to? Tadang! Shower hose. Yan, mga kaibigan, shower hose. Isa, may shower hose. 4 in 1 to, mga kaibigan eh. Shower. Anong tawag ito? Ito.
Bahala ka sa buhay mo.
Shower holder. Parang sira ata. Oh, sira ah. Sira ata ah. Tapos shower spray. Ito. Shower spray, mga kaibigan. Tatlo. Ito, balot na balot ah. Shower gripo. <laughs> Shower gripo pala. Shower gripo. Apat, 3 in 1 tong in-order ko, mga kaibigan, ano? Shower 3 in 1. Saan ba ito nakalagay dito? Ah, dito. Dito nga. Eh, paano ba ito i-ano? Yan. Ito, mga kaibigan. Ito na yan lahat.
Matibay kaya to? Tatagal kaya to? Ito, 3 in 1 to mga kaibigan. 3 in 1. Itong hose, titignan natin yung hose. Ito yung hose mga kaibigan. Shower hose. Ha? Yun. Dito yan mga kaibigan. Ito yan. Oh. Tama ba? Baliktad ata. Baliktad ata. Ay, nalaglag. Ito ata. Yun. Ito pala. Yan. Shower hose. Ito mga kaibigan. Shower hose. Tapos, ito yung ikakabit dito. Ah, bakit pala ano? Ano? Walang butas ah.
Bahala ka sa buhay mo.
Wala. Ayun. <laughs> Kala ko walang butas. Ba't ganun? Mali yata. Ayun. Yan. Ba? Assemble ko na mga kaibigan. Ano pang tatagalan nun? Ano pang tatagalan ito? Assemble ko na. Yan. Ito yung kabitan. Ba't ganun? Parang may mali. <laughs> Pumasok na si Emerson. Ganun. Ano to? Sige mga kaibigan, okay na. Mamaya ko na ano, simbolin. <laughs> Okay. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye!